Good day everyone! Another day, another vlog. Dito tayo uli. Sa ganitong oras guys, pasok tayo sa work. Ayan. Daan naman tayo dito sa kabila. Masikip na daan. Ayan. Daan tayo dito guys para maiba naman ang ating video. Ah, short video. Pasok tayo sa work. Wala pang mga tao-tao. Katao-tao rito guys. Sa likod. Parang ano to. Back, back door. Rear, rear door. <laughs> Ayan. Ay, mga ano na to, unwanted na mga motor. Ayan oh. Tapo, itapon na. Siguro pinarking dito. Tapos hindi na kinuha. Itong sasakyan din ito oh. Ginawa ng uh, storage, basurahan. Medyo nakakatakot dito oh. Ang dadaan dito, medyo nakakatakot guys. Sa back door ng mga build, ng dalawang building. Medyo maaga kasi guys, dun sa napaaga ako. Ayan. Ay. Maka. <laughs> Ayan ang mga pala rito, may tao. Oh. Ah, mga ano tawag nito? Mga nagbibili uh, ng mga ka, ano, paper and metal nga pala. Ah. Ayan, mga three minutes din pala itong lakarin to. Hindi lang, oo. three minutes. Medyo mahaba. Mahaba-haba.
Horrible na eskinita. Ayan, kasi backdoor ng mga building. Hindi pwedeng maglakad paggabi. Baka mamaya hilain tayo ng kung sino-sino diyan. Eh, sa ganda nating to. Nako. <laughs> Joke. Ito yung McDonald's. Ayan. So, eto guys. Dito na tayo sa main road. Main road na tayo. Ayan. Mga shops ay nagsisi ano na. Bukas na. Ayan. Ang cute naman itong gwardiya nila, oh. Hello, cat. Hi. Hey. <laughs> Alright, guys. Dito na tayo mag-end. So, see you around. Thank you for watching. God bless you. Bye-bye.